Good day mga paps, no? January one, twenty twenty-four na tayo mga paps, kaya dito tayo maggagawa ng alkansya natin dito sa Durabox dito mga paps, no? Kaya peace! Cheese! Yung mga paps, nilock na natin ang screw at yan may butas dyan natin nilalagay ang pera yan mga paps, no? Kaya kita kits po! Peace!
Ayan na mga paps, no? Bubuksan na natin yung mga tips na bigay ng customer. Ang mabait natin mga customer yung mga paps, no? Ayan ang mga paps na lahat ng mga naipon nating tips. Kaya kuha tayo nito ng kalahati kasi emergency, emergency yan mga paps. Kailangan natin magpadala. Kasi graduation na ng anak ko mga paps, kaya kukuha tayo ng kalahating ipon. Yan, ito na po lahat yan mga paps, no? Ang ating kinuha natin kalahati nating mga tips mga paps. Yeah. Papabilang natin to kay Dea. Mamaya mga paps, na ito na po yan mga paps. Binilang na po ni Dea lahat ng mga kalahating tips natin na kinuha niya mga paps na. Kaya yan, pinabilang natin mga paps na. Yan po yung mga binigay ng mga babait natin mga customer niyan mga paps, ang mga binibigay nilang mga tips sa atin. Yeah, God bless sa atin mga customer. Maraming maraming salamat po sa mga binibigay niyong biyaya sa atin at tips. Ayan yung mga paps na. Ayan po, tingnan nyo po yung gaano kadami po yung mga kinuha nating kalahati lang ang kinuha ko mga mga paps na. Yan yung mga paps, sa dami-dami ng mga nagkukuha nating tips na bibigay ng mga customer natin mga paps. Kaya God bless sa lahat ng mga customer ko nagbibigay sa atin ng tips. Thank you, thank you, thank you. Yan ang mga paps, binibilang na po ni Par. Yan, dito na rin mga paps, sumali na rin ako sa pagbibilang ng mga tips kasi madami pong tagruruba, taga-K D, kaya sumali na rin ako sa pagbibilang. Ayan yung mga paps, no? Binilang na naming dalawa kasi nahihirapan na rin siya, siya lang mag-isa magbilang. Kaya ito na ngayon mga paps, no? Ito na po yun lahat yung mga paps na binibilang na ni Para. Ayan ang mga paps.
Ayan na po lahat, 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 lahat mga paps. No? Ayan po lahat na naikop natin at nabilang na po yan lahat. Ay ito po ay tag twenty, twenty, twenty. Uh, umabot po siya sa seventy-three K D mga paps. Equivalent po yan sa Pinas na seventy-three K D total Philippine money, fourteen thousand mga paps na sa Philippine money natin mga paps. Ayan po yan. Yan po yung kalahati na nakuha natin doon sa tips ko. Ayan. Thank you mga paps and God bless you. Thank you for watching to all of you.